Alam mo ba na ang pinakamalalaking imbakan ng malinis na tubig sa buong mundo ay hindi ilog, lawa o dam? Nasa yelo. O yelo. Ang mga glacier ang nagtatago ng halos lahat ng fresh water ng mundo, seventy-five percent para maging eksakto. Pero sa kasalukuyan, ten percent na lang ng buong mundo ang natatakpan ng yelo. Kung iisipin mo, maliit na lang ito kumpara sa dati. Kasi nung huling Ice Age, halos thirty-two percent ng buong planeta ang nababalot ng nagyeyelong kumot, parang ginawang snow globe ang mundo. May dalawang klase ng glacier. Una, ang alpine glaciers, yelo sa mga bundok na dahan-dahang dumudulas pababa ng mga lambak. Pangalawa, ang continental glaciers o ice sheets na kasing lawak ng mga bansa. Sa ngayon, ang pinakamalaki sa lahat ay ang Lambert Glacier sa Antarctica. May lapad na halos one hundred kilometers, habang ang haba naman ay nasa four hundred kilometers at lalim na umaabot ng two and a half kilometers. Para kang nagbuhos ng isang dagat ng yelo sa gitna ng lupa. Pero ang dalawang tunay na dambuhala sa usaping ito ay ang Antarctica at Greenland. Pinagsama, sila na ang may hawak ng mahigit ninety-nine percent ng yelo sa buong planeta. Ngayon tanong, paano kung matunaw ang lahat ng iyan? Hindi, hindi ito instant, hindi ito parang pelikula. Pero ang mga pag-aaral ay nagpapakita ng trend na nakakabahala. Halimbawa, ayon sa ulat ng Intergovernmental Panel on Climate Change noong dalawang libo't labinsyam, bawat taon mula dalawang libo't anim hanggang dalawang libo't labinlima, nawawala ng Greenland ng two hundred eighty billion tons ng yelo kada taon. Ang iba pang glacier sa iba't ibang parte ng mundo humahabol ng two hundred twenty billion tons bawat taon. Ang Antarctica naman, kahit mas malamig at mas matatag, nawalan pa rin ng one hundred fifty-five billion tons sa panahong iyon. Ang kabuuang epekto, tumaas ang level ng dagat ng three point six millimeters kada taon. Parang wala lang, di ba? Pero sa mundo ng siyensya, yan ang klase ng pagbabago na paunti-unting lumalalim hanggang bigla na lang tayong magising na may tubig na sa may kalsada ng mga baybayin. Ayon sa NASA, kung magpapatuloy ito, posibleng tumaas pa ang dagat ng hanggang ninety centimeters sa mga susunod na dekada. At kung lalampas pa tayo sa worst case scenario, kapag tuluyan nang natunaw ang lahat ng yelo sa planeta, may prediksyon ang mga eksperto mula sa University of California, Irvine. Kapag natunaw ang lahat ng yelo sa Greenland, tataas ang level ng dagat ng seven point four meters. Kung isusunod mo ang buong Antarctica, dadagdag pa ng fifty-eight meters. At kung isasama na ang lahat mula pinakamaliit hanggang pinakamalaki, aabot sa sixty-five meters ang itataas ng tubig sa buong mundo. Sa ganong taas, lubog ang halos lahat ng baybaying syudad. Metro Manila, Cebu, Davao, walang ligtas. Ang mga isla ay maaaring tuluyang maglaho. Ang mga malalawak na lupain ay magiging malalim na bahagi ng karagatan. At yan pa lang ang simula. Kung magkataon mang matunaw ang lahat ng glacier sa mundo, ang pinakamalaking tanong, ano ang matitira sa ating mga lupaing tirahan?
Ayon sa mga modelo ng climate science, lahat ng coastal area sa buong mundo ay lulubog sa ilalim ng tubig dagat. Hindi lang basta baha, buong-buong teritoryo ang kakainin ng dagat at mababago ng tuluyan ang itsura ng mga kontinente. Florida, mawawala. Ang Netherlands na ilang dekada nang nilalabanan ang pagpasok ng dagat gamit ang matatalinong teknolohiya, susuko rin. Denmark, lubog. Hilagang Europa, malulunod ang karamihan. Saint Petersburg, wala na. At Venice, tuluyan ng lulubog. Isipin mo na lang, sa laki ng tubig na darating pati ang Caspian Sea na sa totoo lang ay isang lawa lang naman at hindi konektado sa karagatan ay magiging tunay na dagat. Ang Black Sea, lalaki ng halos doble, kakalat papuntang Caucasus at bubuo ng bagong daanan papunta sa karagatan. Isang bagong bersyon ng Bosporus. At syempre, hindi ligtas ang Asia. Sa dami ng tao sa rehiyon na ito, mas malaki ang magiging epekto. China, masasalanta ng malawakang pagbaha. Vietnam, mawawalan ng malaking bahagi ng lupa. At Pilipinas, isang arkipelagong napapalibutan ng tubig, tayo ang isa sa pinakamalubhang tatamaan. Hindi lang mga baybaying lungsod ang nasa peligro, kundi pati ang mismong pag-iral ng ilang isla. Sa South America, magbabago ang buong anyo ng kontinente. Ang Amazon River, isa sa pinakamalalaking ilog sa mundo, ay mawawala. Papalitan ng isang napakalawak na golpo. Ang Parana at Uruguay Rivers ay hindi na magiging ilog, kundi malalaking look na lang. Ang lungsod ng Buenos Aires, kasamang malulunod kasama ng mahigit isang daang kilometro ng kalupaan palalim sa loob ng kontinente. Pero sa lahat ng ito, Afrika ang may pinakamaliit na pagkawala ng lupa. Parang magandang balita, di ba? Pero hindi. Dahil habang tumataas ang dagat, tumitindi rin ang init ng klima. At dahil dito magiging halos imposible ng tirahan ng napakaraming lugar sa Afrika. At kahit ang Egypt, kabilang na ang Cairo at Alexandria, ay malulunod din sa lumalawak na Mediterranean Sea. Hindi rin ligtas ang Australia. Halos lahat ng makikitid na baybaying bahagi ng bansa kung saan nakatira ang karamihan ng populasyon, lulubog. At sa gitna ng dating tuyong kontinente, magkakaroon ng bagong inland sea, isang permanenteng lawa ng tubig dagat sa gitna ng lupain. Pero may isang bahagi ng mundo na magugulat ka kapag nalaman mo ang itsura kapag nawala na ang yelo, Antarctica. Ngayon kasi, kung titignan mo ang mapa, parang solidong masa ng lupa ang Antarctica. Malinaw ang outline, kita ang mga gilid. Pero ang totoo, illusion lang yan. Kung aalisin mo ang yelo, hindi pala isang buong kontinente ang matitira, kundi mga pulo at kapirasong lupa na magkakahiwalay. Para pala siyang arkipelago, parang Pilipinas pero mas malamig at mas malayo. At kapag tuluyan ng natunaw ang yelo, lalamunin din ito ng karagatan. Ngayon, usapang buhay naman tayo. Ano ang epekto ng lahat ng ito sa mga hayop, halaman at buong ekosistema ng dagat? Dahil sariwang tubig ang laman ng mga glacier, kapag natunaw ito at bumuhos sa karagatan, bababa ang alat ng dagat. Maaaring parang maliit na bagay yan, pero sa mundo ng marine biology, catastrophe ang tawag dyan.
May mga hayop at halamang dagat na hindi kayang mabuhay kapag nagbago ang alat ng tubig. Iba ang biglang mamamatay, iba naman ang biglang dadami. At posibleng balanse ng buong ocean ecosystem ang masira. Isang chain reaction ang posibleng maganap sa lupa, sa tubig, pati sa hangin. Kapag bumaba ang alat sa dagat, mas tataas naman ang alat sa ilalim ng lupa. Ang epekto, mas maraming lupa ang magiging maalat at hindi na pwedeng pagtaniman. Delikado sa food supply ng mundo. At hindi lang yan, ang mga agos ng dagat gaya ng Gulf Stream na siyang nagpapainit sa hangin ng Europa, maaaring humina o tuluyang tumigil. Ang resulta, hindi man babalikan ng yelo ang Britain, pero posibleng magkaroon ng matinding disruption sa klima ng buong hilagang bahagi ng mundo. At may isa pang nakakagimbal na katotohanan. Alam mo bang ang yelong tinutunaw natin ngayon ay naipon sa loob ng daan-daang libong taon? Sa tagal ng panahong iyon, unti-unti itong nakaipon ng mga lason, kemikal at mga sangkap na nanggaling sa pagsabog ng bulkan, polusyon at kung ano-ano pang sakuna. Kapag natunaw ito bigla, sabay-sabay ring makakawala ang lahat ng yan, diretso sa tubig, lupa at hangin na ating hinihinga. Kapag natunaw ang buong yelo ng mundo, hindi lang tubig ang kakalat, kasabay nito may banta na halos hindi na pag-uusapan. Ang mga lason, kemikal at ancient na mikrobyo na libo-libong taon nang nakabaon sa ilalim ng yelo. Isipin mo to, sa loob ng daan-daang libong taon, ang mga glacier ay naging parang malaking freezer ng kalikasan. Doon naipon ang mga toxin galing sa pagsabog ng bulkan, polusyon at iba pang sakuna. At hindi lang yan, sa permafrost o nagyelong lupa sa malalayong lugar, may natuklasang matatandang virus at bakterya na maaaring wala tayong natural na panlaban. Ayon sa ilang siyentipiko, may posibilidad din na may nuclear waste na matagal nang iniwan sa mga lugar na dati ligtas sa yelo. Pero kapag natunaw ang mga yon, kasama rin silang kakawala. Kung ganito ang mangyayari, hindi lang kalikasan ang delikado, kundi ang kalusugan at kaligtasan ng buong sangkatauhan. Pero hindi lang kalusugan ng tatamaan, pati ang mismong klima ng mundo babaliktad. Ang pagkatunaw ng yelo ay hindi simpleng pangyayari. Bahagi ito ng mas malawak na krisis. Habang umiinit ang mundo at dumarami ang tubig sa lupa, unti-unting nawawala ang mga pwedeng tirhan ng tao. Mas maraming lugar ang binabaha at ang mga baybayin ay isa-isang nawawala sa mapa. May isang malawakang pag-aaral na ginawa ng mga antropologo, environmental scientist at eksperto sa klima. At inilathala ito sa journal ng P N A S o Proceedings of the National Academy of Sciences. Ayon sa pag-aaral na ito, sa taong twenty seventy, ang mga lugar sa mundo na may taunang average temperature na higit sa twenty-nine degrees Celsius ay aabot sa labing siyam na ng lupaing ibabaw ng planeta. Noong una, zero point eight percent lang. Para maintindihan natin yan, ang twenty-nine degrees Celsius ay normal na init sa Sahara Desert. Ibig sabihin, parami ng parami ang lugar sa mundo na magiging kasing init ng disyerto. Hindi lang ito mangyayari sa mga tigang na lugar, kundi pati sa mga mataong rehiyon tulad ng South America, India, Africa, Southeast Asia, at kasama na rin ng Pilipinas. Maaring maging mainit, marahas at hindi na kayang tirhan ang mga lugar na ito bago pa man matunaw ang lahat ng yelo. At may isa pang curious na epekto na hindi agad maiisip ng karamihan, ang haba ng araw. Oo, posibleng maapektuhan ng global warming ang mismong ikot ng mundo. Tingnan natin ang halimbawa ng Three Gorges Dam sa China. Noong ginawa ito, bahagyang bumagal ang pag-ikot ng Earth, zero point zero six microseconds lang, pero sapat para mapansin ng siyensya. Ngayon isipin mo kung gaano kabigat ang tubig na galing sa mga natunaw na glacier. Kapag ang tubig ay bumuhos mula sa pole papunta sa equator dahil sa rotation ng Earth, maaring bumagal pa lalo ang pag-ikot ng mundo. Kaya hahaba ang araw ng mga sampu hanggang dalawampung segundo. Hindi mo mararamdaman yon sa relo, pero ramdam mo yan sa lahat ng iba pang kasunod na epekto. Ayon sa datos, apatnapung porsyento ng tao sa buong mundo ay nakatira sa mga lugar na mas mababa sa seventy meters above sea level. Kapag tumaas ang tubig, lahat ng baybaying lungsod ay apektado. Bansa gaya ng Japan at Netherlands, posibleng mawala sa mapa. Ang mga gobyerno ay gumagastos ng bilyon-bilyong dolyar para lamang mapaghandaan ito. Pero kahit anong paghahanda, hindi ito pangmatagalang panangga. Darating ang araw na kailangang lumikas ang milyon-milyong tao, iwan ang kanilang tahanan at tumira sa mas panloob na bahagi ng kontinente. Doon siksikan, kulang ang pagkain at posibleng magulo. Masisira rin ang mga daungan, mga port na pundasyon ng global trade. Hindi lang tao ang tatamaan, kundi pati ang ekonomiya ng buong mundo. Pag nasira ang seaport infrastructure, kailangan gibain at itayo ulit lahat. At habang nangyayari yon, matitigil ang kalakal, ang pangingisda at ang supply ng pagkain. Pero teka, wala na bang pag-asa? Meron, pero konti at hindi sapat. Ayon sa ilang eksperto, kung sakali mang matunaw ang Arctic ice, magbubukas ito ng bagong ruta sa kalakalan. Maaari nang dumaan ang mga barko mula Europe patungong Asia ng mas maikli, hanggang apatnapung porsyento ang tipid kumpara sa Suez Canal. Ang dating imposible, gaya ng pagmina sa Arctic Shelf at sa ilalim ng Greenland, ay maaaring maisakatuparan dahil mawawala na ang yelong humaharang. Pero kung tutuusin, maliit na ginhawa ito kumpara sa magiging pinsala. Hindi sapat ang oil, gas o bagong ruta para tumbasan ang pagkawala ng lupa, tirahan at buhay. Ang tanong, kaya pa bang pigilan? Ayon sa mga siyentipiko, oo. Kung kikilos tayo ngayon, hindi bukas, hindi sa susunod na taon, maaring bumagal ang epekto ng global warming. Maaring mabawasan ng carbon footprint.
Maaring gumamit ng mas malinis na enerhiya, maaring mamuhay ng mas responsable, pero kailangan ng isang bagay na mas mahirap hanapin, ang matinding kagustuhang magbago. Hindi natin kailangang makita ang tunay na hitsura ng lupa sa ilalim ng Antarctica. Mas mabuting manatiling yelo ito, isang lihim na hindi na natin kailangang buksan. At oo, hindi ligtas ang Pilipinas sa delubyong ito. Isang arkipelago tayo, mahigit pitong libong isla ang bumubuo sa bansa at karamihan sa ating mga syudad at komunidad ay nasa baybayin. Sa katunayan, ayon sa datos, mahigit sa animnapung porsyento ng mga Pilipino ay nakatira sa mga lugar na mas mababa sa dalawampung metro ang taas mula sa dagat. Kapag tumaas ang level ng tubig ng kahit tatlo hanggang limang metro pa lang, lubog na agad ang malaking bahagi ng Metro Manila, Cebu, Davao, Zamboanga at Iloilo. Mga lugar na may airport, seaport, ospital, palengke at milyong bahay. Lahat nanganganib at hindi lang baha ang problema. Mas mataas na tubig, mas malalakas na bagyo, mas mainit na hangin, mas matagal na tagtuyot, mas maraming masirang pananim at mas kaunting pagkain. Lumalawak din ang sakop ng storm surge, kaya pati mga dating ligtas na lugar ay maaari ng bahain ng dagat tuwing may super typhoon. At kung sakaling mapilitan ang mga pamilya na lumikas, papasok sa mga panloob na probinsya, puno na rin ang mga iyon. Saan pa pupunta ang milyon-milyong Pilipino? Ito ang realidad na hindi na lang usapin ng science o datos. Ito na ang usapin ng kinabukasan ng mga anak natin.